Ayan guys, gagamitin na naman natin itong ating spray gun. So ito guys ay unang pasada, manipis muna. Ayan. So ito ay naka-fast forward lang guys, kaya medyo parang nakikita nyo mabilis. <laughs> Ayan. Ang ginamit ko dito ay isang primer. Pintuan ng aking C R. Papalit ako ng pintura. So kailangan bago pinturahan, lihain muna para mas makinis. Yan, unang pasada ito guys. Manipis muna. Kagandahan nito sa pang-spray na to guys, mapino siya mag, ano, maglabas ng pintura. Yan, patapos na tayo sa unang pasada ng pintura natin. Papasadahan na natin ito ng second coating. So ito guys, second coating, final na ito. Ayan. So hindi ito yung final na pintura ano guys sa pintuan, kasi gagamitan pa natin to ng isa pa. So, unang kinabit ko ay primer para yung pangalawa ay hindi matakaw sa pintura. Kaya ginamitan ko muna ng primer. Pag pangalawa, yung pangalawa kasi, uh, kinabit na natin agad, walang primer, sisipsipin nung plywood, so matakaw nun sa pintura. Thinner. Ayan. So, tatanggalin natin dito. Pagkatanggal guys, ay takpan na ito yung daliri, tapos buhusan natin ng thinner. Yun. Tapos buhusan ng thinner. Mas maganda pagkatapos gamitin guys ay linisin na agad ng thinner ito. Kasi nababarhan kasi ito pag tumigas yung pintura dito.
Nabarahan na ito dati guys eh. Dito. Yun ang ginamit ko. Ayaw maglabas ng pintura. Yung pala, barado dito. Namuo yung pintura dito. Sinundot ko ng alambre. Natanggal. Ayan, tapos eh, hayaan nyo lang ito nakatayo. Patuyuin nyo nakatayo pa ganyan. Para nakatulo pa rin yung ano niya. Dito naman guys. Ba, nakita, ah, ginamit nyo. Ah, nangyari, ayaw maglabas ng pintura, puro hangin lang. Pagka ganun, check nyo yung ito, ayan, yung ganito guys. Check nyo kung baka may singaw na. Gaya nito. Ayan, manipis na kasi nakalubog na yun dito. Hmm. Kaya ginawa ko, nilagyan ko ng teflon. <laughs> Ayan, may teflon para di sumingaw. Yung isang butas kasi nito ay papasok yung hangin dito. Yung ano natin dito, yung foam na to, mayroong butas maliit eh, no? So yung sa akin niya, tinusok ko ng tingting para lumaki. Ayan. Tapos pati dito sa gilid, mayroon yan. Pag, paglabas ng ano dito, ng hangin, ayan, dalawa yun eh, dito dalawang butas. Yung isang maliit, yun yung uh, nagbibigay ng hangin dito, nagbibigay ng pressure. Ah, papasok yung hangin dito sa loob. Tapos dito naman yung lalabas, papasok yun dito. Tapos tataas yun. Pagtaas nun, yun yung pintura na lumalabas dito. Kaya pag barado rin ito, ah, uh, may namuong pintura sa loob, maliit lang yung yung butas, hindi makadiretso ng husto yung hangin. Yun, may, may tendency na hindi maglabas ng pintura ito. Pero maganda yung buga niyang ano niya, buga ng pintura, mapino. Ginamit ko nga ito pang ano eh, pang spray din ng clear coat. Maganda rin, clear coat sa motor ko. <laughs> So yun lang guys, pag naglilinis kayo ng ganito. Pati ito dapat nililinis na rin na sabay. Yung nozzle niya dito. Ito, ayan. Ayan no, kasi namumuo yung ano dito eh, pintura. Hmm. Ayan.